Tatlong magkakasunod na mga bagyo sinabayan pa ng habagat nitong nakaraang linggo. Nagresulta ng malalang dilubyo at malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Luzon. Ang isa sa pinakanapinsala ay ang probinsya ng Bulacan. Sinasabing catch basin ito ng tubig ulan pag dumarating ang ganitong season. Maraming bayan ang nalubog sa baha. Isa na dyan ang Bulacan, Bulacan. Hindi tuloy maalis sa karamihan ang tanong, ito na nga ba ang sinasabing new normal tuwing tag-ulan at masama ang panahon? Sa Barangay Taliptip, umulan man o umaraw, sanay na raw sa pagtaas ng tubig sa kanilang lugar. Napapalibutan kasi ng mga palaisdaan, ilog at karagatan ang bahaging ito sa Bulacan. Tuwing uulan, mahina man o malakas, siguradong may lulubog na bahagi.
Sumisilip na si Haring Araw sa wakas pagkatapos ng ilang linggo ng pag-uulan. Pero nananatili pa rin ang pangamba ng mga residente dito sa Bulacan, Bulacan dahil kaunting ulan lang sa loob ng 20 minutos itong palaisdaan na ito sa aking kanan. Nako, aapaw na. At ang matindi pa, kung habagat at bagyo ang lalapag sa bayang ito, aabuti ng halos lagpas katao na ang baha dito.
Ayon sa ilang nakausap naming residente, noon pa man nakakaranas naman talaga sila ng mga pagbaha, lalo na kung nagkakaroon ng high tide sa mga palaisdaan. Pero ngayon, ibang usapan na ang paglala at pagtaas ng level ng tubig baha. Simula daw noong may isang pribadong kumpanya ang nakabili sa mga palaisdaan.
Simula po nung mabili nila, naubos na po ang pilapil, napabayaan na po. Wala na pong nagsara ng mga pilapil. Kaya po kami nagkakaganito sa ngayon.
Umabot sa 1,000 pamilya ang inilikas at dinala sa Taliptip Elementary School para pansamantalang manuluyan habang lubog pa ang kanilang mga tahanan. Ang pamilya de Jesus ang isa sa mga naapektuhan ng hagupit ng kalikasan. Kwento ni Nanay Rosana, isang person with disability, sobrang hirap na daw ng kanilang kalagayan ngayon.
Paglabas po namin ang gabi na po. Kaya nung nag-iba, pinapasyal na lang ako nung nagkuhan kami sa ang kapitbahay na pinasyal lang ako.
Nagtatrabaho sa Laguna ang asawa ni Nanay Rosana. Ang tanging kasakasama niya ay dalawang batang anak. Kinukulang pa daw ang ipinapadalang pera sa kanila, kaya napipilitan siyang dumiskarte at mamalimos sa kalsada.
Marangal na po trabaho. Kung kakaya ko na po yun, ay yung anak ko po magugutom. Paano po sila?
Kahit delikado para sa kanyang sitwasyon, pamamalimos lang ang nakita niyang paraan para may pagkakitaan para maitaguyod ang mga musmos na bata. Aminado si Nanay Rosana na high school lang ang natapos niya habang grade 6 naman ang kanyang asawa. Ayaw niyang iparana sa kanyang mga anak ang hindi makapagtapos sa edukasyon dahil walang magandang oportunidad ang naghihintay sa kanila.
Para sa kanila po yung ginagawa namin mag-asawa para mabuhay po sila.
Ang bunsong anak na si Princess, kasalukuyang nasa grade 7. Sa kolehiyo, kursong medikal ang kanyang planong kunin. Pangarap daw niya na maging doktor na tutulong sa kapwa niya mahirap.
Para po makuan ko si mama, maiahon ko po sa hirap, sa sitwasyon niya pong ganyan.
Mataas ang pagpapahalaga ni Princess sa pag-aaral. Kung ang ibang bata masaya sa pagkakasuspindi ng mga klase, si Princess malungkot dahil hindi daw siya matututo. Para hindi masayang ang kanyang oras sa evacuation center, matyagang ginagawa ni Princess ang kanyang mga aralin. Sa kalunos-lunos nilang sitwasyon, positibong hinaharap ng mag-iina ang kalbaryong ito tuwing nabibiktima sila ng mga bagyo. Proud ang mga anak ni Nanay Rosana na nagpapakaina sa likod ng kanyang kapansanan.
Mama, salamat sa pag-aalaga mo sa amin. Kahit ganyan ka, mahal ka namin.
Isang simpleng kahilingan at panawagan naman ang nais ipaabot ng pobreng ina sa kanilang lokal na pamahalaan.
Yung hihiling ko po na bigyan po ako ng kabuhayan na para sa pamilya namin na kahit na po magtinda-tinda, kahit na po anong ibigay sa akin, tatanggapin ko. Para hindi na po ako mamalimos na po sa kalsada.
Agarang aksyon naman para sa mga nasalanta ang ikinasa ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Sa pangunguna ni Gobernador Daniel Fernando, katulong ang kanyang vice-gobernador na si Alex Castro. Namimigay sila ng mga relief goods at cash assistance sa mga bayan na idineklara na sa state of calamity.
Nung kasagsagan ng bagyo, ang daming stranded sa MacArthur Highway. Nagawa tayo ng mga libreng sakay sa mga taong parang madaling araw, ay gabi na, hindi pa na ako, hanggang kinabukasan, hindi pa nakakauwi kasi walang masakyan. So yun yung mga small efforts na ginagawa natin in my own little way. Tapos yung sa government naman is yung nagbigay tayo ng mga relief operations sa mga kababayan natin.
Pero hindi daw natatapos sa mga pagtulong ang gagawin ng kanilang administrasyon. Isang long-term solution kasi ang kanilang isinusulong para sa problema sa pagbaha sa kanilang nasasakupan. Ito ang tinatawag nilang Project Mega Dike. Nanawagan naman si Gobernador Fernando sa administrasyon na sana'y maaprubahan na agad at mailabas ang pondo para sa pagpapagawa ng Mega Dike na posibleng magpahinto umano sa pagbabaha sa kanilang probinsya at kalapit lugar.
Yung flood control project, medyo sisinsinin daw ni BBM yung kung saan ba napunta daw yung pondo na kay lalaki. Number 1 ang Bulacan. Ang panawagan po ninyo kay Presidente o sa DPWH?
Eh, ang sa akin ay, siyempre, gawin na natin itong makatotohanan. Yung mga budget natin ay ilatag natin dito na maayos na, gawin na natin to kasi matagal na po itong problema. Ano po, mahal na Pangulo. At inilatag naming Mega Dike, ito po yung isa sa makatutulong dito. We need the flood control solution, the long-term solution.
Control. Right.
Interview ako nung kahapon is,
Nilinaw naman ng governor na matagal na rin problema ang baha sa Bulacan at walang kinalaman ang pagpapagawa ng airport doon. Pinabulaanan din niya na hindi tinatapyas o sinisira ng pribadong kumpanya ang pilapil ng mga palaisdaan doon na sanhi daw ng pagbaha.
kahit wala naman yung airport, nagbabaha na yan eh. Noon pa yan, bukal pa lang ako, bumabaha na yan. Vice Gov pa rin ako, bumabaha na yan. Yung buhay ng Bulacan, ganun man din na nabago. At nakita naman natin not only in Bulacan, lahat na lang. Nakita niya yung NLEX, di ba? Sobrang taas na talaga ng tubig.
At sa ganitong kalamidad at pagsubok, asahan niyong naroon din ang inyong Rated Korina para magbigay ngiti at pag-asa. Maraming bata ang nawala ng sapin sa paa dahil inanod ng baha. Kaya to the rescue agad ang inyong lingkod para magbigay ng mga bago at makukulay na tsinelas sa mahigit 100 bata sa Bulacan, Bulacan.
Tuloy-tuloy pa rin ang ating Handog Tsinelas campaign sa buong Pilipinas. Ngayon nandito tayo sa Taliptip Elementary School, ang naging evacuation center ng mga residenteng binaha dito sa Bulacan dahil sa bagyo noong nakaraang linggo. O mga bata ng Barangay Taliptip, handa na ba kayong makuha ang bago niyong tsinelas? Yay! Wala na po kaming mapakitang mga sira-sirang tsinelas. Bakit? Inanod lahat ng kanilang mga tsinelas dito sa Bulacan dahil sa baha. Kawawa naman. Okay, Princess, binibigay natin ang 500 piso sa kanya dahil pinaka nakakaawa ang kanyang kalagayan sa pamilya. Ready? Get set! Go! Ayan, dito tayo. Oh, di ba blue? Masaya ka? Appear tayo dyan.
Siyempre, mamimigay tayo ng masarap na, importante ito, vitamins. Inumin mo araw-araw, ha? Parang candy.
Tayong mga Pilipino, nasa dugo na ang pagiging matibay at matapang. Idadaan sa ngiti ang mga problema at pagsubok na nararanasan. Huwag po kayong mag-alala. Katuwang po ninyo kami at ang aming programa para malagpasan at makaahon sa pagkakalubog, baha man yan o matinding kahirapan sa buhay. Kasama ang simpleng pangarap kong darating ang araw, wala ng bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang maglalakad ng nakapaa.